'Di ba sa mga video ko, tinatanggal, nilalagay sa sako, tsaka ibabalik kapag ipapasok na yung bagong kabaong. Pero ito hindi na ipasok kaya nandito na, parang abandona na. Ito naman sa balakang guys, yung isang side ng balakang. Ito naman sa tuhod to guys. Ito yung patella oh. Yung kneecap, ganun. Hugis heart no, sesamoid bone. Ito sa likod to guys. Shoulder blade. Yan, inabot tayo halos alas 12 na. Bago ang lahat, shoutout muna kay Kuya Michael Gonzalez, Bernal Jan TV, and the last but not the least, Glorious Go LDR. May kandila dito guys oh. May mga aso dyan sa likod ng sementeryo. At ito nga yung sinasabi ko sa inyong kalansay guys oh. Yan. Ito, yung nagcamouflage, nagmukhang mga kahoy. Yan oh. Ito, panga. Oh. So bakit nga ba ito nasa ibabaw ng nitso guys? Ito nakikita pa natin yung ano, sako. Yan, nakabalot yan eh dahil sa init ng araw marupok na. Yan oh, sa katagalan nandito. Pero bakit nga ba nasa labas ng nitso guys? Kasi hindi ito naipasok. Pero di natin alam kung saan yan dapat nakalagay. Dito ba sa mismong baba ng nitso na pinaglapagan? O baka so kung anong pwesto dyan guys. May butas na nitso dun. Pero bago lang yan guys. So going back, di natin makita yung ibang parte ng bungo guys. Wala dito yung mismong ulo. Ito kasi panga lang to eh. So umpisa na natin guys na isa-isahin, tignan natin yung mga buto. Yan o, yung panga oh, parang nakausli lang oh. Oh. Ito panga. Yan. Ito naman sa kamay. Ito, kapares niya. Left and right yan guys. Ito sa pato guys. Ito yung fibula, ay tibia. Ito naman sa balakang guys. Yung isang side ng balakang. Yung dalawa yan. Ito mga ribs to guys. Yan, mga vertebrae. Nagkalat. Ito yung fibula.
Ito yung ano, ulna. Oh, fibula naman isa. Bali pares-pares yan guys. Ito, parte ito ng ano, sa balakang. O ito yun. Kapares niya guys. Ribs. So nandito nga yung iba guys sa baba, nahulog. Ito, shoulder blade guys. Scapula. Yung sa likod, ito yung pakpak. Oh, matunog yun. Yan. Ito natanggal. Ito sa ano to, sa femur. Ito naman parte ito ng bungo guys. Ito yung temporal. Ito maxilla guys. Dito yan. Naputol-putol na o nagkadurog-durog. Vertebra. Ito naman sa tuhod to guys. Ito yung patella oh. Yung kneecap, ganun. Pahugis heart no, sesamoid bone. Wala na, kahoy na to. Ito ribs. Nagka-camouflage. So ayun nga guys, basag-basag na yung bungo. Pero hindi lahat yan parte niya. Ito, para tayo nagpa-puzzle-puzzle. Ito, nakaganyan guys, oh. Halos mabuo na natin. Ito, ulo yan guys, basag-basag. Ito, nagkakapatong-patong yan, yung sa likod, backbone. So ito naman yung clavicle guys, yung collarbone. Ganyan no. Dalawa yan, left and right. Daming ribs, tsaka ano, backbone, collarbone. Prominent yung ganto ko guys, kasi payat ako. Hindi ko na makita yung isa, puro ribs na. Sana pinasok man lang sa susunod, pero di natin alam kung kanino to, yung identity niya di natin alam. Pero sana dito lang sa ilalim para hindi siya ligaw na buto. So ilalagay natin siya sa bagong lalagyan. Pero sako pa rin. Ayun natin to. Gumawa ako dati ng video guys, para akong nag-unboxing ng mga buto. Ganito din nakalagay sa sako. Inisa-isa ko eh. Ayan. Para hindi, kasi baka sunugin to guys kapag nakita. Yan, lagyan natin. Yan, so lalagay natin mga maliliit. Ito guys, maliliit.
Guys, yung sa kamay naman guys, di na natin mahagilap. Yung sa mga daliri, guys, di na natin mahagilap ito, isang ngipin. Mahuhulog-hulog kasi yung ngipin. Ito, ang daming ngipin. Pwede mapunit itong plastic, yung mabutas ba. Yung pinanggamit ko bilang gloves. Pero, for aesthetics purposes lang yun. Kasi tuyo naman eh guys. Tsaka di ka naman dyan basta-basta mamamatay. Ito sa likod to guys. Shoulder blade. Yun nga guys. Nailagay na natin sa sako. Bago siguro magugulat yung mga sepulturero. Ah, naku, nakalagay na sa sako. Alright. And that's all for today's video guys. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like and subscribe. See you in the next video.